Kamusta kayo? Noong Nobyembre twenty fourteen, dalawang kabataang babae ang nawala sa mga lansangan ng Hong Kong sa isang napakalaking lungsod. Halos walang sino man ang nakapansin nito. Gayunpaman, pareho silang naging biktima ng isang malupit na salarin. At sa katunayan, ang kasong ito ay isa sa mga pinaka nakakatakot na kwentong lumabas sa korte ng Hong Kong. Kaya, ano nga ba ang nangyari kina Sumarti Ningsih at Seneng Mujiasih? Sino ang salarin? Anong mga kakilakilabot na bagay kaya ang naghihintay sa kanila sa likod ng pinto ng kwarto three one zero nine? Ang kwento natin ngayon ay magdadala sa atin sa Hong Kong. Ito ay isang espesyal na rehiyong administratibo ng China na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng kapuluan ng China at sa baybayin ng South China Sea. May populasyon na mahigit pitong milyon. Ang Hong Kong ay isa sa mga pinakasiksikang lungsod sa buong mundo. At isa sa mga pinakamayayamang tao sa Hong Kong ay si Rurik Jutting, dalawampu't nine taong gulang, isang Briton na nagtatrabaho para sa Bank of America Merrill Lynch sa Hong Kong. Dahil dito, kumikita siya ng malaking pera. Humigit kumulang four hundred thousand dolyar bawat taon, nakatumbas ng mahigit dalawampu't tatlong milyong piso. Ang nakaraan ni Rurik ay nagsimula sa isang mayaman at masayang pamilya. Ang mga magulang ni Rurik ay nanirahan sa timog ng lungsod ng London, England, at ikinasal noong nineteen eighty-four, at pagkatapos isinilang siya noong Marso ng nineteen eighty-five. Ang kanyang ama ay isang inhinyero na nagtatrabaho sa isang lokal na kumpanya at may matinding hilig sa mga antigong motorsiklo, habang ang kanyang ina naman ay nagtatrabaho sa isang ice cream parlor sa bayan ng Woking. Pareho silang matatalino at masisipag na tao. Ang pamilyang Jutting ay nanirahan sa isang marangyang villa na pinangalan ng Foxwell Cottage. Bagamat may kaya ang pamilya ni Rurik, ang kanilang pera ay hindi naman walang katapusan. Nabatid na halos lahat ng kanilang kinikita bawat taon ay ginugol ng kanyang mga magulang para sa pag-aaral ni Rurik at ng kanyang kapatid na lalaki. Nag-aral si Rurik sa Wallop School sa Weybridge, kung saan inilarawan siya ng mga guro bilang isang kakaibang binata at madalas na iniiwasan ng lahat. Kaya, pagkatapos makapagtapos, lumipat siya sa Winchester College, isang prestihiyosong high school, kung saan ang matrikula bawat taon ay umaabot sa thirty-four thousand British pounds, katumbas ng halos forty thousand dolyar ng Amerika.
o mahigit dalawang milyong piso. Pagkatapos nito, natanggap si Rurik sa Cambridge University kung saan siya nag-aral ng batas at kasaysayan sa Peterhouse College. Talagang sulit ang puhunan ng kanyang mga magulang dahil pagkatapos makapagtapos sa Cambridge University, nagkaroon si Rurik ng matatag na posisyon sa industriya ng pagbabangko. Nagsimula siyang magtrabaho sa Barclays Bank bago lumipat sa Bank of America Merrill Lynch sa London. Kasunod nito, lumipat siya sa Hong Kong upang magtrabaho bilang isang stock trader. Ang trabahong ito ay nagbigay sa kanya ng malaking kita, three hundred fifty thousand British pounds, katumbas ng halos four hundred thousand dolyar bawat taon o mahigit dalawampu't tatlong milyong piso. Dahil sa napakalaking sahod na ito, umupa siya sa apartment three one zero nine, isang marangyang apartment sa isang prestihiyosong gusali sa Wan Chai. Siyempre, sa ganoong kalaking sahod, kailangan niyang magtrabaho ng husto at kasabay nito, dumanas din siya ng matinding pressure. Palaging nabubuhay si Rurik sa estado ng stress at kawalang tatag ng isipan. Gaano man karami ang iyong pera, kung palagi kang abala at hindi masaya, hindi mo talaga ito mae-enjoy. Ito ay malinaw na napatunayan sa pang-araw-araw na disposisyon ni Rurik. Madalas niyang sabihin sa kanyang mga kaibigan at kasamahan na dumaranas siya ng matinding stress at depresyon. Bukod dito, maraming beses din siyang nagkaroon ng masasamang pag-iisip. Bukod sa trabaho, ang mga nakaraang relasyon ni Rurik ay hindi rin naging maganda. Napaibig siya sa isang kasamahan sa Barclays na nagngangalang Sarah Booth. Si Sarah ay isang matalino at masayahing babae. Gayunpaman, habang sila ay nasa isang masayang relasyon sa London, lumipat siya sa New York para sa isang twelve-buwang assignment. Sa panahong ito, umibig si Sarah sa iba at nang matuklasan ito ni Rurik, siya ay nagwala sa galit kaya't kinailangan ni Sarah na lumipad pabalik sa New York sa araw ding iyon upang iwasan siya. Bagamat pagkatapos nito ay sinubukan ng mag-asawa na isalba ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng agarang pagpapakasal sa maikling panahon, hindi pa rin nito napalimot kay Rurik ang masamang nangyari. Kaya nagpasya silang dalawa na tapusin na ang kanilang relasyon. Pagkalipat sa Hong Kong noong Hulyo two thousand fourteen, nakilala at minahal ni Rurik si Arian Gurin, Nakilala rin sa palayaw na Yani. At mula noon, nagsimula siyang mag-post ng maraming bagay tungkol sa kanya sa Facebook, kabilang ang mga larawan nilang masayang magkasama at mga larawan niya na suot ang mga mamahaling regalo na ibinigay niya. Dahil dito, inakala ng lahat na sila ay lubos na nagmamahalan. Ngunit hindi iyon ang katotohanan. Ang relasyong ito ay nagtatago ng isang bagay na nakakatakot sa loob. Si Rurik ay unti-unting naging kakatwa at nagkaroon ng labis na pagkahumaling sa pisikal na aspeto. Madalas siyang may mga lihim na kaugnayan sa dalawa hanggang tatlong babae upang pagsilbihan siya at tulungan siyang masiyahan ang kanyang pagkaadik sa mga ipinagbabawal na substansiya. Dagdag pa rito, tinalikuran na rin niya ang lahat ng kanyang mga libangan at kasalukuyang trabaho upang mag-focus sa mga hindi malusog na gawi. At sa huli, noong Setyembre twenty fourteen, opisyal na silang naghiwalay ni Arian. Ayon sa isang dating pulis, ang mga paglalasing ni Rurik ay ginawa siyang isang bastos at malupit na tao dahil walang tumutulong sa kanya upang pigilan at makaalis sa mga labis na kasiyahan. Unti-unti siyang naging mapanganib at nawalan ng kontrol. Siya ang ehemplo ng kasabihang work hard, play hard. Nagtatrabaho ng labing-anim na oras sa isang araw at binabawi ito sa pamamagitan ng mga party na may ipinagbabawal na substansiya, magulong pagsasaya at alak. Dahil sa lahat ng ito, napansin ng kanyang mga kaibigan na siya ay unti-unting nagiging mas bastos, mas mapusok at mas kakatwa ang kilos. Noong Lunes, ika twenty-seven ng Oktubre twenty fourteen, nagpost si Rurik sa Facebook upang sabihin na iiwan na niya ang kanyang trabaho at magsisimula ng isang bago at kapanapanabik na paglalakbay. Natatakot din siya at nag-aalala tungkol dito. Ngunit naramdaman niyang marahil ito na ang magiging pinakamasayang landas. At ano kaya ang nakatago sa likod ng post na ito? Nangangahulugan ba ito na malapit na siyang gumawa ng mas malulupit na bagay? Kapansin-pansin na sa panahong iyon, nasaksihan ng lungsod ang dalawang kaso ng pagkawala. Bagamat taon-taon ay mahigit apat na libong katao ang nawawala dito. Ang nagpaiba sa pangyayaring ito ay pareho silang mga kabataang babae at parehong nawala sa iisang lugar sa loob lamang ng apat na araw. Ang lugar na iyon ay malapit sa residential area ng Wan Chai, isang pamayanan sa Hong Kong. Ang mas nakakabahala ay pareho silang may ilang magkakatulad na detalye. Ang unang naglaho ay si Sumarti Ningsih, isang dalaga na may palayaw na Alice.
Lumaki si Sumarti sa isang maliit na nayon sa kanayunan ng gitnang Java, Indonesia. Noong twenty ten, nang si Sumarti ay nineteen na taong gulang lamang, umalis siya sa Indonesia upang maghanap ng trabaho sa ibang lungsod dahil sa napakahirap ng kalagayang pang-ekonomiya sa kanyang probinsya. Nais niyang makahanap ng isang mas matatag na trabaho upang matulungan ang kanyang pamilya. Upang matupad ito, nagtungo siya sa Hong Kong at nagtrabaho bilang kasambahay para sa isang marangyang pamilya. Gayunpaman, nangangahulugan iyon na iniwan ni Sumarti ang kanyang bagong silang na anak sa kanyang mga magulang dahil walang ama ang sanggol. Ang irresponsableng lalaki ay umalis kaagad matapos niyang isilang ang sanggol na ito. Hindi maikakaila na siya ay isang napakasipag at matiyagang babae. Itinakda niya ang kanyang layunin na tulungan ang kanyang pamilya na magkaroon ng mas maginhawang buhay. At sa huli, nagawa niya iyon sa mga sumunod na taon. Binayaran niya ang lahat ng pagpapaayos ng bahay, bumili ng washing machine, at nagbigay ng iba pang mga kagamitan tulad ng D V D player, gitara, at T V. Gayunpaman, noong twenty thirteen, nagsimulang mapagod at magsawa si Sumarti sa trabahong ito dahil gusto niyang gumawa ng iba pa bukod sa pagiging isang tagapaglinis lamang. Dahil sa determinasyong ito, umalis siya at pumasok sa isang D J school upang pagtuunan ng pansin ang pagpapaunlad ng kanyang hilig. Nang sumunod na taon, bumalik siya sa Hong Kong na may mga bagong kasanayan. Kaya, umaasa siyang makakahanap ng isang matatag na trabaho bilang D J. Bago niya magawa iyon, sinuportahan niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagtatrabaho bilang serbidora sa isang coffee shop. Sa panahong ito, hindi niya isiniwalat sa kanyang pamilya kung saan siya nagtatrabaho. Ngunit nangako siyang babalik sa Indonesia sa unang bahagi ng Nobyembre two thousand fourteen. Ito ay makatwiran dahil ang kanyang tourist visa ay mag-expire sa ika dalang ng Nobyembre. Ang tourist visa ay hindi nagpapahintulot sa iyong magtrabaho sa kanilang bansa. Kaya, ang pagtatrabaho ni Sumarti ay labag sa batas. Alam ng kanyang mga kaibigan na siya ay naninirahan sa isang iligal na paupahan malapit sa Wan Chai na matatagpuan sa timog ng Victoria Harbor. Dito, madalas siyang nakikita sa gabi sa Makati Pub and Disco. Kaya, Malaki ang posibilidad na siya ay lihim na nagtatrabaho upang kumita ng pera. Ang Makati ay kilala bilang isang madilim, malungkot, at mapang-akit na bar. Dito, mayroong malaking kompetisyon sa pagitan ng dalawang grupo, mga batang migranteng babae at mga mayayamang dayuhang lalaki na maayos manamit. Kaya naman, susubukan ng mga kababaihan na gawin ang lahat upang makuha ang atensyon ng mga kalalakihan at pagsilbihan sila para kumita. Papayagan sila ng bar na gawin ang mga bagay na iyon, kapalit ng isang maliit na bahagi ng kitang kanilang makukuha. Bagamat maraming panganib sa trabahong ito, nag-aalok ito ng malaking kita. Ang kita rito ay tatlong beses na mas malaki kumpara sa pagtatrabaho bilang kasambahay para sa isang mayamang pamilya. Kaya, ito marahil ang dahilan kung bakit pinili ni Sumarti ang landas na ito. At sa huli, anim na araw lamang bago mag-expire ang kanyang visa, bigla siyang naglaho. May kinalaman kaya ito sa bar na iyon? Ang pangalawang babaeng nawawala ay si Seneng Mujiasih o mas kilala bilang Jessie Lorena. Kung ikukumpara kay Sumarti, may ilang pagkakatulad si Jessie. Ipinanganak siya noong nineteen eighty-four sa isang pamilyang nakatira sa Munaraje, Timog Silangang Sulawesi, na isa sa mga isla sa baybayin ng Indonesia. Tulad ng pagkabata ni Sumarti, lumaki rin si Jessie sa isang lugar na hindi gaanong maunlad ang ekonomiya. Dumating si Jessie sa Hong Kong noong Abril two thousand six at matapos makuha ang kanyang work visa, naging kasambahay din siya para sa isang mayamang pamilya mula twenty ten hanggang twenty twelve. Dahil nag-expire ang kanyang work visa, pansamantalang bumalik si Jessie sa kanyang bayan upang kumuha ng tourist visa at bumalik sa Hong Kong. Tulad ng nasabi ko, ang tourist visa ay hindi nagpapahintulot sa iyo na magtrabaho ng legal sa Hong Kong. Kaya, kinailangan niyang maghanap ng paraan upang makakuha ng iligal na trabaho at partikular na isang delikadong gawain. Ang panahon ng pagkawala ni Jessie ay mas maikli kumpara kay Sumarti. Si Sumarti ay nawala apat na araw bago iyon, habang si Jessie ay isang araw pa lamang nawawala. Nakuna ng surveillance footage si Jessie sa Makati Pub and Disco noong one thirty-five ng umaga ng ika one ng Nobyembre two thousand fourteen. Nakita sa kamera, nakausap niya ang isang lalaking madalas sa bar at walang iba kundi si Rurik. Pagsapit ng two fifteen ng umaga, isang pang security camera ang nakakuha sa kanilang dalawa na magkasamang umalis sa bar.
patungo sa kanyang apartment na ilang minuto lamang ang layo. Pagkatapos, pareho silang pumasok sa apartment number three one zero nine. Makalipas ang isang oras, three twenty-five ng umaga, nagpadala ng mensahe si Jesse sa isang kaibigan, sinasabing hindi siya komportable sa bahay ni Rurik. Mayroon daw hindi kaaya-ayang amoy at tila may mali, kaya gusto na niyang umalis kaagad doon. Nakalulungkot, iyon na ang mga huling mensahe mula kay Jesse. Ano ang nangyari? three forty-two ng umaga, isang tawag ang natanggap ng himpilan ng pulisya sa Wan Chai at ang boses sa kabilang linya ay kay Rurik. Iniulat niya na may masamang nangyari sa kanyang apartment at hiniling na pumunta sila kaagad. Tumawag pa siya ng dalawang beses upang pabilisin ang kanilang pagdating. Pagdating nila, natagpuan nila sa silid ang isang thirty centimeter na kutsilyo, mga personal na gamit, at malaking halaga ng ipinagbabawal na substansiya. Ang mas nakakatakot, nakahandusay sa sahig ang katawan ni Jesse na walang saplot. Sa kanyang katawan, mayroong maraming malalalim na hiwa, kabilang sa leeg, braso, binti, likod, at pigi. At bagamat buhay pa, siya ay nasa napakadelikadong kalagayan. At sa huli, nang dumating ang mga medical responder, idineklara nilang pumanaw na si Jesse. Nagsimulang magpanik si Rurik noon at walang tigil na nagsabi ng mga bagay na walang katuturan para ipagtanggol ang sarili. Hindi na kailangang sabihin, ang lalaking ito ay agad na hinuli at ito ay simula pa lamang ng isang malalim na investigasyon sa karumal-dumal na pinangyarihan ng krimen. Inabot ng walong oras bago natapos ng mga forensic investigator ang pagsusuri sa buong bahay. Nang buksan ang pinto ng balkonahe, isang masangsang na amoy ang sumalubong sa kanila. Sa katunayan, ang amoy na ito ay iniulat na ng mga residente sa paligid sa loob ng nakalipas na dalawa hanggang tatlong araw. At ngayon lang nalaman ng mga pulis kung saan ito nagmumula. Nakakita sila ng isang malaking itim na maleta at sa loob nito ay ang mga labi ng isa pang tao. At tulad ng iyong inaasahan, sa mga sumunod na oras, kinumpirma ng pulisya na ang mga labi ay kay Sumarti. Kaagad pagkatapos, humarap si Rurik sa korte, kaugnay sa kaso ng pagpaslang sa dalawang babae sa isang high-end na apartment sa distrito ng Wan Chai, Hong Kong. Hindi nagbigay ng anumang pahayag ang taong ito habang inihahain ang mga paratang. Si Rurik ay inaresto noong weekend Matapos matagpuan ang dalawang babaeng Indonesian na pinaslang sa mismong condominium unit niya. Kapwa ang mga biktima na sina Jesse at Sumarti ay natukoy na may maselang trabaho sa isang kilalang lugar para sa nightlife. Sa opisyal na imbestigasyon, sinuri ng pulisya ang cellphone ni Rurik at ang kanilang natuklasan ay tunay na nakakakilabot. Nakahanap ang mga pulis ng mahigit dalawang libong larawan at dose-dosenang mga video na kuha sa loob ng tatlong araw. Kabilang dito, kumuha si Rurik ng mahigit isang libong litrato na may kinalaman sa mga maselang gawain. Sa katunayan, kasama pa rito ang isang larawan na nagpapakita ng ulo ni Sumarti na nasa masamang kalagayan. Inirecord din niya ang kanyang mga sinasabi tungkol sa iba't ibang aspeto ng kanyang buhay at sa kanyang mga krimen. Nakapag-record si Rurik ng mahigit apat na oras ng video kung saan nagsasalita siya ng kung ano-ano sa harap ng mga labi ng biktima. At bagamat karamihan sa mga video ay hindi isinapubliko, maaaring mailarawan ito ng ganito. Pero sa totoo lang, wala akong nararamdamang pagsisisi. Sa katunayan, nakahiga lang ako sa sofa buong linggo, naghihintay sa mga pulis. Maaaring ituring ito ng ilan bilang mga walang kabuluhang salita ng isang salarin, at iyon ay ganap na tama. Malinaw naman, isa akong baliw nang isalaysay ang krimen, bagamat inamin ni Rurik na siya ang kumitil sa buhay ng dalawa. Hindi niya inamin ang salang murder o sinadyang pagpatay. Inamin lamang niya ang salang homicide dahil iginiit niyang ginawa niya ang mga kilos na iyon habang wala sa tamang katinuan. Maaari itong maging makatwiran dahil ang paraan ng paggawa ng krimen ay nagpapakita ng matinding stress na dinanas niya sa mga nakaraang taon. Gayunpaman, apat na psychiatrist ang sumuri sa kanya at lahat sila ay nagbigay ng parehong konklusyon. Sinabi nila na si Rurik ay nasa hustong pag-iisip upang humarap sa paglilitis at managot sa batas. Ang tanging kondisyon na na-diagnose sa kanya ay personality disorder. Dahil doon, nagsimula ang kanyang paglilitis noong Oktubre ng twenty sixteen. Sa buong paglilitis, iginiit ni Rurik na una silang nagkita ni Sumarti sa isang hotel malapit sa kanyang apartment para lamang mag-usap. At sa kanilang pangalawang pagkikita noong Oktubre twenty-seven, inalok niya si Sumarti ng halagang katumbas ng humigit kumulang seventy-five thousand Philippine pesos kung mananatili ito magdamag. Sa kasamaang palad, ito ang naging dahilan ng kanyang huling tatlong araw na puno ng pagdurusa. Sa panahong ito, patuloy na gumamit si Rurik ng mga sinturon, mga maselang kagamitan, place at martilyo upang saktan siya ng walang awa. Alas dose singkwenta y uno ng tanghali noong Oktubre thirty-one, matapos ang pagkawala ng buhay ni Sumarti, isang surveillance camera ang nakakuha ng video niya na paalis ng apartment. Mahigit isang oras ang lumipas. Bumalik siya sa bahay na may dalang maraming supot na puno ng mga kagamitan, kabilang ang isang trapal, martilyo, pako, place at liha na binili niya sa isang tindahan. Pagka-uwi, kaswal niyang ibinaba ang mga supot at bumalik sa Makati Pub and Disco upang maghanap ng pangalawang biktima. Matapos niyang puntiryahin si Jesse, inakit niya itong sumama sa kanyang bahay. At tulad ng alam na natin, nag-usap sila buong gabi sa bar. At pagsapit ng alas dos kinse ng madaling araw, sabay silang umuwi sa kanyang tirahan. Sa loob lamang ng isa't kalahating oras, siya ay wala ng buhay. Sa paglilitis ng kaso, maraming beses na gumawa ng eksena si Rurik sa korte. Sinimulang ilabas ng taga-usig ang mga ebidensya, tulad ng mga surveillance footage, mga labi sa apartment, mga resibo ng pinamili, kahina-hinalang email, at higit sa lahat, ang mahigit dalawang libong larawan at mga video na tumagal ng mahigit apat na oras. Lahat ng ito ay nagdulot ng pangingilabot at paninindig ng balahibo sa lahat. Tunay na nakakatakot pa rin. Sa buong paglilitis, tinuligsa ni Hukom Michael Stewart Moore si Rurik bilang isang mayabang, hindi pangkaraniwan, at walang pusong tao na gumagamit ng mga ipinagbabawal na sangkap para isagawa ang kanyang mga karumal-dumal na gawain. Noong Nobyembre eight, two thousand sixteen, opisyal na sinentensiyahan si Rurik ng habambuhay na pagkakakulong para sa pagpaslang sa dalawang babae. Kapansin-pansin, hindi nagpakita ng pagsisisi si Rurik. Sa halip, tahimik lang siyang nakaupo at nakangiti. Ito ay ikinagalit ng lahat, kaya't buong puso nilang sinuportahan ang desisyon ng korte. At pagkatapos ng pagpanaw ni Sumarti, ang kanyang mga labi ay ibinalik sa Jakarta at iniuwi sa kanyang nayon sa probinsya. Kaagad siyang inilibing sa sementeryo ng kanilang nayon. Dinaluhan ang seremonya ng lahat ng kanyang kaibigan, pamilya, kapitbahay, at maging ng mga hindi niya kakilala. Para naman kay Jesse, ang kanyang mga labi ay ibinalik din sa kanyang pamilya sa Southeast Sulawesi. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit niya nagawa ang ganoong kalupitan sa dalawang inosenteng biktima. Sila ay mga simpleng tao lamang mula sa mahihirap na lugar sa probinsya na may pangarap na matulungan ang kanilang pamilya para sa isang mas magandang buhay. Marami silang mga kamag-anak na umaasa sa kanila.
At dahil lamang sa sariling kagustuhan ni Rurik, sinira niya ang buhay ng napakaraming tao. Tunay na nakapanghihinayang. At ang kasong ito ay nagbigay diin sa isang mahalagang isyu na kinakaharap ng Hong Kong, ang kaligtasan ng mga kababaihan. Bagamat nagsusumikap ang mga autoridad na wakasan ang problemang ito at napakababa ng crime rate sa Hong Kong, ngunit ang mga kababaihan dito ay araw-araw pa rin nakakaranas ng pang-aabuso. At iyan ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kaso? Ano ang inyong opinyon tungkol sa pananaw ng sistema ng hustisya? Mag-isip tayo at mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa dulo ng video. Paalam at hanggang sa muli.